So, ayan. Maglalagay na kami ng phenolic board. Ayan mga ka-foreman, layout na kami ng hagdan dito sa ginagawa naming two-story house. Ayan. Ito yung ginagawa namin. So doon sa itaas, nakapagbuhos na kami ng mga poste. So ngayon, nag-layout kami dito ng hagdan. So ito yung ginawa namin mga ka-foreman. Ayan, mayroon na siyang naka-layout dyan na mga steps. So ginuhit natin dyan sa pader. Tsaka dito may landingan yan dito na portion. At ayan, paikot naman, papunta dun. Ayun yung mga abang. So ayan, nililibel ng tropa natin. Ayan. So importante kasi yan na libelado yung landingan para maganda yung resulta. So ayan mga ka-foreman, naglagay na kami ng mga scaffoldings dito para sa ating hagdanan. Ito yung sa landingan na portion. Ayan. Tapos yung siding dito sa mga steps. Ayan. Habang ginagawa yung scaffold dito sa landingan natin, so inasimbolo natin sa ating ibang mga ka-foreman. Ito yung siding, nasa 20 centimeters ito. So, ayan. Maglalagay na kami ng phenolic board. Ayan, so, sahig ng ating landing. So, ito na yung siding natin mga ka-foreman para sa ating mga steps. Ayan, may sukat yan na 21 centimeters. So, ito yung pagkagawa namin. Merong ganito. So, maglalagay pa kami nito. Kasi yan yung ididikit namin dun sa bandang walling. So, ayan mga ka-foreman, naipwesto na natin yung ano natin, sahig doon sa ating hagdanan. Saka dito, pinipwesto na natin itong papunta doon sa itaas.
Ayan. So, ayan yung mga abang papunta dun sa taas. Ito yung landingan. Ayan. So, wala pa mga bracing ito kasi hintayin namin na matapos ito dito bago namin lagyan ng mga bracing. At saka ito, ayan dyan, nilipat kasi namin yung posisyon ng hagdanan natin. So, dito sana yung starting na paakyat. So, medyo sagabal, nilipat natin doon. Kaya magbabagbag tayo dyan para sa ating pundasyon. Pundasyon ng ating kabilyada sa mga rebars papunta doon sa itaas. So, abangan natin mga kapurman hanggang matapos itong hagdanan na ginagawa natin. So, simple lang mga kapurman. Simple lang yung paggawa namin ng hagdanan. Mapapansin nyo. Ayan. Ayan, mayroon na tayong nailagay na mga harang para sa steps natin dito sa ginagawa nating hagdan. So ayan mga kapurman, basic lang yung ginawa namin. So dinikit na lang namin dyan sa wall, tsaka pinako ng concrete nails. So dito sa mga kabilya mga kapurman, kulang pa yan. So wala pa yung kabilyada ng kanyang step, yung tinatawag na kabayo. So ayan mga kapurman, konti na lang. Malapit na matapos dito yung paglagay natin ng mga steps. So ganito lang yung paraan namin mga kapurman. Napaka-simple lang po. Prepare na isa. So doon sa ilalim, gumagawa na kami ng mga kabayo para doon sa ating steps na kabilya. So tingnan natin. Ayan, nilalagay natin tropa. Yes. Ha?
Doon.
Di, abang mo na siya.
Ganit ba ito lang sa three?
Oo, binlan mo lang.
Oo, tingnan lang ako.
Ah, sige, sige. Binlan mo lang tong iyang pipe kay bangga.
Magahe? Sandil. Buhay pang cutter mi.